Magandang buhay sa ating lahat. Once again, mga friendship, this is your friendship SHERMAINE FERNANDEZ for my nickname. And for today's video, mga friendship, tara, samahan niyo ako ulit sa aking kakaibang journey this afternoon, ang tungkol sa sinasabi nilang aloe vera o sabila. Pero bago ang lahat, mga friendship, alamin natin muna kung ano nga ba ang salitang sabila o saan siya nagsimula. Alright, this time, mga friendship, para sa kaalaman ng lahat, ang sabila ay ang salitang Espanyol para sa aloe vera na ayon sa botanika ay kilala bilang Aloe barbadensis Miller. Ang aloe ay isang makatas na halaman na maaaring lumaki sa taas ng 30 hanggang 40 sentimetro. Ito ay may mga dahon na umuusbong mula sa lupa. Maliban dyan, mga friendship, ito ay makapal at mataba na may maliit na mga tinik na nakaadorno sa mga dahon. Ang mga dahon ay maaaring lumaki sa pagitan ng 20 hanggang 50 sentimetro ang haba, 5 hanggang 8 sentimetro ang lapad. Alright, this time, mga friendship, mayroong maraming mga paraan upang magamit medically ang sabila o ang aloe vera. Narito ang ilan sa mga sumusunod. Ang sabila ay ginagamit ng ilan para maibsan ang mga sugat at iba pang mga kondisyon ng balat tulad ng psoriasis, paso, sunburn, kagat ng insekto. Maliban dyan, mga friendship, makakatulong din ito sa paggamot sa arthritis, hika, diabetes, epilepsy at osteoarthritis. Sa konti na dosage, maaari itong gamitin bilang tonic. Maaaring nakatutulong ito sa conjunctivitis sa pamamagitan ng paglalagay ng katas ng dahon sa outer eyelid. Aside from that, mga friendship, maaari rin itong maging isang malakas na antioxidant. Ang sabila o ang aloe vera ay naglalaman ng iba't ibang mga antioxidant compound na pumipigil sa paglaki ng mga nakakapinsalang bakterya. Alright, maliban dyan, mga friendship, ang iilan pa sa mga benepisyo ng aloe vera ay nagagamot nito ang pagkakalbo, balakubak at pagninipis o pagkalagas ng buhok. Minamasahe ang sariwang katas ng apektadong bahagi ng anit at ipinatutuyo ito ng ilang minuto at pagkatapos ay hinuhugasan ang buhok. Maliban dyan, mga friendship, maaari din gamitin ang aloe vera bilang body scrub. Maghiwa ka lang ng isang slice ng aloe vera, magdagdag ng asukal at 2 kutsarang lemon juice. Haluin ito at gamitin para i-scrub ang iyong balat sa oras ng paliligo. Alright, this time, mga friendship, I hope meron kayong natutunan sa video na to. And please don't forget to share, like, comment para marami tayong mga taong matutulungan. Once again, mga friendship, this is your friendship SHERMAINE FERNANDEZ. Bye for now, and I'll see you in my next video. Bye-bye!